Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Kapwa na nga nag-post sina Donny at Belle sa bawat larawan sa kanilang bakasyon sa ibang bansa. Nag-post itong si Donny sa kanyang Instagram account at ayon nga dito, pagkain at iba pa. Talaga namang napaka-aesthetic nitong ating Donny at Belle sa pagdating nga ng pagkuha ng mga larawan. At itong si Belle naman ay nag-post nga sa kanyang Instagram account sa kanilang pagpunta sa Disneyland. Ayon nga dito kay Belle, "It's a small world after all." Kagad nga pinusuan ng mga netizens ang bawat larawan na pinost nga ni Donny at Belle sa kanilang social media account. Talaga namang ini-enjoy ng DonBelle ang bawat lugar na kanilang pinupuntahan.
Behind. Chocolate, very chocolate. Behind. This on.
Where?
DMs cute reels on Instagram.
Where?
Sends adorable voice notes.
Where? Never miss out on your crushies messages and content with data that doesn't expire with Smart's Magic Apps for Messenger, FB, IG, and WhatsApp.